Hello guys, magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So naggrocery ako kanina guys, mga ano, mga ten thirty na ata. So uh, siguro mapapanood nyo na yung uh, vlog ko kanina, i-upload ko, kaya lang late na nga yung upload kaninang umaga kasi uh, umalis po ako, so late na ang aking editing. So yun. <laughs> So pakita ko lang sa inyo yung aking napamili guys. So nilagay po namin dito sa labas ang aming napamili kasi hindi pa muna siya kasya, hindi pa muna, hindi siya magkakasya dun sa loob, so sa kanal lang. So ayan po yung aming napamili guys. So ano ngayon, Sabado, uh, ano ba ngayon, October twenty-one. So ito yung mga napamili ko, yung ilang uh, karton din yan guys. So worth, so, tingnan lang natin kung magkano nga ba ang aking napamili. Ito ay worth, ayan guys. So worth, ano siya, twenty thousand four hundred fifty-seven. Yan. So, klaro ba? twenty thousand four hundred eighty-seven point eight five. So, di kasali dito guys. Bumili, bumili na rin ako ng, tawag dito, yung sigarilyo kasi uh, may binibili naman kaming sigarilyo malapit dito sa dito sa amin. Kaya lang binili ko na rin para hindi na kami pa ano ano pabili-bili. So, at least meron naman na doon sa uh, grocery. So doon ako bumili. So ayan, ito naman yung aking napamili guys na uh, puro sigarilyo. Konti lang yung sigarilyo binili ko. So, kasi ang mabenta lang naman sa akin ay uh, Marlboro Light, uh, Marlboro Red. So bumili lang ako ng isang rim kasi nung nakaraan bumili na akong dalawa dito lang malapit sa amin. Dalawang rim, tapos nagdagdag lang ako ng uh, tawag dito, Fortune Light, tatlong kaha, Fortune Green, tatlong kaha, at saka Winsboro Light, tatlong kaha. So yun lang aking mga dinagdag na sigarilyo kasi yun yung wala na. So, yan. Against the light. So, nasa two thousand six hundred twenty-nine po ang aking napamiling sigarilyo. So, ito naman ang ating mga napamili uh, kanina. So, ayan. Oh, meron din tayong mga Zest O. Ano pa ba? Ito yung mga kalat natin dito. So, meron din tayong C two, isang yung tag twenty-four piraso. So, bukas guys, i-haul ko to. Kasama na dito sa video na to. Uh, magkaano na sila. <laughs> So, kinabukasan ko na siya i-haul. Hello, magandang hapon. So, uh, tawag dito, di ko na siya i-haul guys. Balik na tayo. Kasi yun kahapon, nag-grocery ako Sabado, ngayon Linggo. Ngayon ko lang siya papakita. So, ito yung mga napamili natin guys. Mga ilang kahon din to. Ayan. Uh, one, two, three, four, five, six. Tapos dito naman, uh, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. thirteen kahon, tsaka may mga plastic-plastic pa. So, ayan. So, yung update lang guys sa tindahan namin kasi nga, uh, so since every two weeks kami, kami namimili, medyo matagal, 'di ba? So, ang tindahan natin, um, bungi-bungi na. Ayan, wala nang laman. Puro bakante na.
So, madami ng at ano, sigarilyo ko. Yan na lang <laughs> sigarilyo ko. So, bumili na din nga din ako ng sigarilyo. So, ayan. To, tapos yung ating mga uh, tawag dito, wala na din laman. Ayan. So, madami ng bungi. Kulang na ang ating mga uh, Zonrox. So, yun dito yung mga ano ko kape, nilalagay ko dyan. Kaya lang, ayan, naubos na din. So, ayan, yung ating update. So, baka bukas guys, mami, uh, bibili na rin ako ng bigas. So, medyo maano ngayon kasi nangangampanya. Madaming tao sa labas. So, ayan guys. Tapos yung ating mga lagayan ng mga candy, ayan, wala nang laman. Bungi-bungi na rin. Ayan, oh. Wala nang laman. So, mamaya mapupuno na naman natin yan. Uh, pasilip namin mamaya sa inyo yung uh, after namin mag, tawag dito, mag-display. So, yung mga ano natin, yung mga biscuit natin puno pa naman. Meron pa din tayo dito stocks. Tapos ano pa ba? So, magdi-display kami guys ng aming mga paninda. So, dito naman guys sa uh, kabila, oh, dami ng bungi. Yung ating mga tawag dito, dilata, wala na, oh, bungi-bungi na siya. So, kailangan nating maglagay na. So, since namili naman kami, ayan, dito pa din pala. Ayan guys, oh, <laughs> wala nang laman, bungi na. So, ayan ang aking Diyosawang pogi. Chua, pogi. Ayan. So,
I'm overheated, can hardly sleep.
so yan guys, ang ano natin, yung mga grocery natin, so, nakatambak siya. Nakatambak siya dito sa loob muna. So, ayan. Kasi pag nandun sa, sa loob guys, uh, mahirap magkuha ng kuha. So, dito na lang namin lalagay.
So yun guys, bumili din tayo mga ano, uh, gel pen. So mura lang naman siya. Gel pen ay uh, fifteen fifty. So pwede natin bentang twenty pesos. Uh, ngayon guys, busy yung mga ano ngayon. Yung mga tumatakbo sa mga barangay. Nag-ano sila, nag, nangangampanya dito sa amin. Kaya daming, daming, daming dumadaan. Pag ako lang mag-isa talaga, nahihirapan ako kasi halos akin lahat i-display ko. Kaya pag ano, yung <laughs> may pagkakataon na dito ang aking Diyosawa, talagang nagpapatulong akong uh, mag, mag ano, tawag dito, mag-display. Kasi minsan na, nakakapagod din, di ba? Sobrang dami mo i-display. Tapos ikaw lang mag-isa, tapos gawain mo pang bahay, di ba? O, di ba? <laughs> Nagrereklamo. Ayan siya. <laughs> Tawan-tawa siya, guys. <laughs> Nagrereklamo daw ako. So, ayan. Di ba? Napakadami kong anuhin, guys. O, ayan, o. Chicheria yung nakaraan pa yan. Tapos ito, ito, di ba? Ilan to? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Nandun pa doon sa eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen na karton ang aking aayusin pa. O, di ba? <laughs> Parang ang sakit. Ang sakit sa ulo, di ba, guys? So, yan. So, magpapatulong tayo para uh, at least man lang, konti na lang aking i-display. So, here is... <laughs> Naku, naku. Halika na, Daddy. Display na tayo.
So, yun ang ating mga napamili guys. Mayroon pala tayong napamili din na mga uh, mismo. Nandito naman nakalagay sa labas kasi medyo puno na doon. So ito yung ating isang C two na twenty-four pieces. Tapos apat na tawag dito, uh, C two. Ay, C two. <laughs> Tawag dito Zesto, apat na uh, karton. Tapos mismo, dalawang mismo na Coke kasi ito talaga yung mabenta dito, Coke. Dalawang nagdagdag lang ako tapos isang Sting. So, ayan. So, balik tayo dito sa ating tindahan. Kasi nag, ano pa kami guys, nagliligpit pa. So, ang daming kalat na naman.
Ay. Ayun guys, sobrang dami pa namin gagawin. Yan, parang wala pa kami sa one-fourth. <laughs> Ayan pala. Ang dami pang karton doon naka... Ayan doon. Susunod eh. Ang dami pa nating karton. Ayan. Ibang karton. Sobrang dami pa. So, stop na namin yung video kasi masyadong mahaba na guys. So, yun. Ah... Uh, mag-a-arrange lang kami. Tapos, ano na? Anong oras na ba, Daddy? Mga five na po, guys. So, mamaya magkakape na kami. So, stop ko muna ang aking video. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.